Right.
Tarantado ka, ha?
Shout out. Ay, video pala to, dili.
Sige, haplosin mo. Haplos.
Aplos, aplos, aplos.
Buong katawan.
Ayun. Isa pa.
Dinuling niya yung tita ko eh.
Ubos, ubos, ha?
Ubos!
Papagalingin mo to. Ha?
Bakbakan to, bla. Bakbakan.
Sagot. Papagalingin mo na ba? Sige na, tanggal mo na. Tatanggalin hindi.
Baunan mo to, baunin mo yung ano to. Yung tag dito, tabak.
Bilisan mo! Ganyan, ganyan din ikaw kanina eh. Himay. Hindi nadadala.
Siya pa rin?
Kanina, nahuli dun kay ate, no? Dito na naman din. Dito pa rin. Ayaw mo madala? Ha?
Na.
Ha?
Huwag na.
Oh, yan.
Ayaw madala eh.
Baon, baon, baunin mo yan, oh, yung tabak, oh.
Anong gusto mo?
Didilat ka pa.
Papagalingin mo ito, hindi? Ha? Tanggal mo! Tanggal mo na! Yung sikmura niyan, ha? Yung sikmura niyan.
Sige saan? Sige saan?
Ha?
Sige saan?
Doon din, kapitbahay din.
Oh, ingat ka.
Ano kasalanan niya?
Ano? Inggit, galit? Ha? Inggit o galit?
Hindi.
Babae ka lalaki?
Hindi ko gagawin.
Ayun. Uulitin mo pa.
Hindi na.
Ay, nako.
Kaya mo yan, kuryente, oh.
Ano? Gusto mo pa?
Gusto mo pa?
Ayaw na.
Kuryente? Gusto mo pa?
Ayaw na.
Ha?
Ayaw na na. Uulit pa eh.
Tama na.
May sakit ka na, ano? Sagot!
Putulin ang leeg niyan.
Oo.
Tatanggalin ng hindi. Sagutin na kasi ang tanong ko!
Wag! Wag!
May anak ka! O, di sa anak mo na lang.
Meron.
Kung hindi ka titigil, eh di sa anak mo na lang.
Titigil na.
Ang gawin natin dito, sir.
Hmm, ano na lang.
Sige na, patay mo na.
Mas okey. Perwisyo na, eh.
Perwisyo eh.
Hindi natin malalaman yan. Hugot. Hugot. Patay ka. Nakapikit mo.
Sino? Nasa iyo? Hmm?
Ano?
Red pa?